Mga mare, aalis pala kami kaya kailangan natin ng almusal dahil importante ang almusal. Siyempre kasi magti-training tayo mga mare. At ito ang ulam natin. Buti na lang mga mare, meron akong tuyong ganito. Yan. Mula pala ta sa Miss D Gourmet. Ito na yun, oh. Hmm. Hindi ko na kailangan magprito kasi nagmamadali din kami, tanghali na. Ito kagandahan mga mare sa Miss D Gourmet kasi nga meron na silang ganitong tuyo. Hindi mo na kailangan magprito. Anytime pwede ka na kumain ng tuyo kasi, di ba? Ang sarap kaya ng tuyo sa umaga. Ayan. Tapos, ang kagandahan pa doon, meron pa silang, eto, pinakindat na suka, di ba? Tama-tama sa akin na mahilig din sa sausawan. Grabe mga mare, kapag mahilig ka sa suka, masasuggest ko ito, ang sarap niya. Hindi ganun kaasim, sakto lang. Medyo matamis. Mm. Saktong-sakto sa tuyo na ito. Kasi hindi mo ito parang ang sarap.
Kain ka naman ikaw.
Mm, the best. Tamang-tama to mga mare kapag nagmamadali ka pero gusto mo mag-almusal, di ba minsan kapag nagtatrabaho tayo, kapag nagmamadali, hindi na tayo nakakapagluto. Pero ito tamang-tama to mga mare. Masarap siya. Mm.